Usog ka, usog ka, baba ko.
Kasya pa ako dyan.
Hindi kasi si Stephen.
Kaya pa yan, kaya pa.
Eh, ipasok niyo sa loob yung gamit.
Usog ka. Yan, yan. Pumasok ka pa din.
Si Steven dapat yung pumasok.
Oo, yun.
Oo, eh, alisin niyo ako sa ilalim.
<laughs>
Shit, naiihi na ako!
Picture ako, hinihiling na.
Ano?
Si Wochon!
Pasok ka.
Wochon!
Sorry, wala si Ferrari.
Ah.
<laughs> Ah.
Steven, this is it.
Ayan, sige, sige.
<laughs>
Una natin yan, una.
Naglalag, boy, naglalag.
Na, ang laki-laki niyan eh.
Una niyo yan.
Ipasok mo.
Para malambot to malambot to. Diyan kay Stephen.
Tanga, hindi nga kami kaya.
Hindi nga kakasya.
Pumasok ka muna, Stephen. Yung sinelas namin, ah.
Ay, tsinelas sa amin.
Gago.
<laughs>
Para kayong bangkay.
Oh my God! Naiihi ako! <laughs>
Oh my God!
O yan, okay na. Tara na, tara na, tara na, tara natin.
Let's do this!
Ay, may mount mount up!
Eh, baba!
Teka, teka lang!
Ayos na kayo ng ganyan?
Hindi, teka lang.
Tatry asara, di ba? Tapos, kung hindi, ayusin nyo kung hindi
Oh, bubuksan namin.
Maya.
talaga komportable.
Baka ganyan, teka lang!
Ah, picture, picture lang.
<laughs> Video to, video kaya to, video yan.
Picture, picture!
Paano ako? Sige, sige, sige. Stop.